Hello! Good morning mga ka-L G! For today's video ay magluluto tayo ng puso ng saging. Igagata po natin ito at bago natin himayin or kuyutin siya ay or chop-chopin, ay welcome po muna sa aking channel sa Leanlyn's Garden. Ako po si Lynn, ang inyong Mama Plantita. At tara na, atin na po siyang kuyutin or balatan muna. Ito, ayan, madami-dami itong ating puso. Bali, apat. Sana may mabili tayo na tuyo, tuyong dilis para ilagay natin dito sa ating puso na gagataan. Ayan. At ito na nga, ating, kasi matigas pa itong kanyang balat na una. Kaya anuhin natin yung puti na balat na yun ang ating iaano. Tara, samahan niyo ako mga ka-L G at gagata tayo ng puso. At ito na nga mga ka-L G at natapos na natin silang balatan. Alisin yung mga matitigas na balat o yung mas dark pang balat. Kaya ito okay na ito. Kaya atin na pong i-chop-chop or i-kuyot. Tawag dito sa amin, kuyot-kuyutin. Ganito ang pagkuyot. Anuhin lang ng maninipis para madali maluto at masarap. Matalim naman itong aking lading at aking hinasa ng mabuti. Ayan. Samahan nyo ako at ang video ko ngayon ay maggagata kami or magluluto ako ng ginataang puso. Tara, at sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, baka naman po pa-support, pa-subscribe naman, pa-like and pa-comment kung nagustuhan nyo po itong aking video at samahan nyo po ako hanggang ako ay makapagluto ng ginataang puso.
At ito na nga guys, ayan na ano, abot na yung ano niya, kaya ay tatanggalin muna natin itong ano, kasi yung ano niya, oh, ito, oh, matanda na kasi ito. Ito, ito yung magiging bunga sana, pero dahil ano na, tapos na nga yun, ito ay matanda na ito, kaya tatanggalin natin. At itong mga ganito, ito naman ang ating pipira-pirasuhin or kukuyutin. Ayan. Ito, pero ito, ito, matigas na kasi ito. Matigas na yung pinakang parang yung palito nila. 'Di ba yung ano, itong ganito ay may parang palito. Ayan oh. Ayan oh, mga mga ka-L G, pa, may palito, parang palito ng posporo. Ayan, I, ayan na matigas na. Kaya tanggalin natin. At ito na nga, tapos na nating i-ano ang ating puso. Tapos na nating i-gayat-gayat. Ayan, at medyo madami-dami, apat na puso hanggang bukas na ulam na ito. Ayan, ang ating puso, parang pansit. Ayan, i-ano ko pa, ipipiga ko pa siya sa asin. Tapos, dahil tapos na ako mag, ano, magkuyot, ay mag, aano muna ako ng niyog. Mag kakayod. Ayan. Na ano na din ito. Na ano na ni Papa El, na biak na. Kakayodin ko na lang habang nag-aano ko kanina. Ayan, bago siya pumasok sa work, pinagbunot muna ako ng niyog at biniak na din. At itong ating mga kalat ng puso ng saging ay ilalagay natin sa compost na ginagawa natin para sa mga plant kasi mainam ito. May mga sustansya na maibibigay pag ito ay nabulok na. Ito ay magiging soil na may potassium kasi ay ang banana ay puno ng potassium. Ito, isang tumpok pa ito. Ang dami. Yan, atin munang ilalagay dito at ilalagay po natin sa ating compost bin. Ayan. Tara, samahan niyo muna ako magkayod ng niyog.
At ito, magkakayod na ako ng niyog. Pero anin muna, itong unang nakayod natin ay ililinis muna natin dito, oh, sa ating kayuran. Tapos itapon muna natin yung mga unang nakayod. Ayan. Kayod-kayod muna para magata na natin yung ating puso. Ready, nag-ready na din ako ng bawang at paminta at saka lalagyan ko ng luya. Ayan, natapos na ako magkayod ng nyog. At pipigain ko na lang para maigata na natin itong ating puso. At ito na nga, pipigain na natin itong ating puso ng saging para matanggal yung kanyang mga ano. Kasi may mga yung parang mapakla-pakla ito. Yung kanyang mga katas. Pigain po natin itong ating iluluto na puso ng saging. Pero hindi ko kayang magpiga kasi karami, kadalasan nagpipiga nito ay si ano, si Papa L. Ang laki kasi ng kamay nun. Pero ako hanggang ganito lang talaga ito, oh. Ayan. Bukan nating pigain para maalis yung katas niya. Para yung mapakla na mga lasa ay maalis. Ayan.
Ako'y napapagod na din. Kanina pa nagkayod, nag, nagkayod na niyog. Tapos ito, naghimay pa nitong puso ng saging, nag slice. Ito na atin ang na, it, sa, nalagay sa kaldero ang ating puso. At ito lalagyan natin ng luya, saka paminta. Yan. Saka titimplahan na din natin ng magic sarap. Bago ilagay na natin ang ating gata. Yan. Okay, at atin ang isasalang. At ayan na, maluluto na ang aming ginataang puso. Ayan na. Kunti na lang at maluluto na ito mga ka-L G. At masarap na kainin. Ayan. Titikman natin. Mm, okay na siya. Ayan ang mga ka-L G. Atin pang pakuluin ng kunti at paanuhin ang sabaw para okay na okay na.
Ito pag-irpel.
At ayan nga, pagkatapos ko magluto ng ginataang puso ng saging kaninang umaga, ngayong gabi naman ay nangilaw si Papa El.
Bali.
At ayan, may mga huli siyang hipon. Ayan, at aming isasangag lang siya. Marami siyang huling mga talangka at hipon at may dalag pa or isda na galing sa ilog ang nahuli ni Papa El.
Bali ang pag-girlfriend. Bali. Bali.
At yan ay ipiprito daw ng mga bata.
Hipon ang unahin pa ah.
Ayan, at hinuhugasan na nga ni Papa El ang mga hipon at talangka.
Pag-girlfriend pa.
At ang dahil wala akong naisip na ano, dahil marami yung aking ginataang ano, ginataang puso ng saging, pag itong aking, itong aming na anong talangka ay ilalahok namin doon kasi wala, walang nabiling tuyo na dilis.
Prituhin yung ano pa. Yung isda. Ah, yung alagain ko yung isda na pag-girlfriend pa. Ah, yung kan
Ito na lang, sinangag na hipon at talangka. Ayan, at luto na nga, nasangag ko na siya. Ayan, at ating ilalahok doon sa ating puso ng saging ang ating talangka at hipon na malalaki at ang sarap, ang tataba ng mga hipon. Ayan, ang lalaki ng mga galamay nila. Talagang fresh na fresh dahil gumagalaw pa sila. Nilagay sa kawali ay gumagalaw pa. At ayan na nga, nilahok ko na nga sa ano, sa puso ng saging yung mga talangka. At ayan, nabawasan na ni Papa L at nagugutom na daw siya, kaya kumain na. Ayan mga ka-L G, hanggang dito na lang itong aking video. Salamat sa pagsama sa akin sa aking pagluluto ng puso ng saging. Sana ay nagustuhan nyo at sana ay panoorin nyo hanggang sa matapos. Bye bye everyone! God bless you and see you next video. Thank you!